Hello mga <laughs> idol, halos, halos mapapaluwa ako kanina. Um, ngayon po pala kasi, uh, hindi ko ina-expect na dito ako dadalhin ng wife ko para kumain kami. Sabi niya lang, kakain lang po kami sa Parqal Mall. At uh, hindi ko po alam na andito pala yung ano, yung Kurata, yung restaurant ni ano, ni Mask Rider Black. <laughs> Wow. So ito mga idol, nandito po tayo sa Parqal Mall. Ang laki po pala niya, tsaka open mall po siya. May nakita po yung mga kotse po dumadaan dyan. Tapos, uh, ang haba pa po niya doon, no? So, ang dinaanan po namin from Bicutan, tapos para nag-skyway po kami, pa Parañaque, papunta po dito. Tapos ayan, nandito pala yung <laughs> ito yung pinakamagandang part, yung Kurata po. Ayan, yung Kurata, nandito pala sa Parqal Mall. Yung restaurant ni Mask Rider Black. <laughs> Kurata. Ito po yung mga menu nila. Tsaka alam nyo po ba, yung si Robert Akizuki or yung gumanap na Mask Rider Black, ang birthday po pala niya ay September eleven. Ka-birthday din siya ng panganay ko. Kanina naglalakad kami. Sabi lang ng asawa ko, basta kakain lang tayo. Hanapin natin yung restaurant. Di sinasabi ko ng pangalang restaurant na pupuntahan namin. Ito na pala. Yung Kurata, nung nakita ko po, nako, tuwan-tuwa ako.
Dad, I, look at what I found here.
Yes. Ito yung mga ano, action figure, oh. Teka lang.
Dad, come on.
Mask Rider Black.
Look at this is showing.
Look, look, Mask Rider Black. Mask Rider Black. Teka lang, picturean ko nito mga Mask Rider Black na ano, na action figure. Ayan, oh. Tapos meron pang mask man. Sa red mask, sa yellow mask, pink mask, blue mask, tsaka si black mask.
Dad, look at what I'm amazing, amazing show. The bike!
Ayun, oh. Ano yun, si Battle Hopper?
No! Dad, look at me! Amazing, amazing.
Amazing bike.
Can I sakay?
Sit down ka.
Yes. Can I sakay?
Kaya, so pwede, pwede yata ikaw sa akin dyan.
Can I wait? Sakay. Sir, sir, Umiikot ba to?
Let's go na, baba na tayo. Liga na, liga na, liga na. Baka mabagsak yung si Battle Hopper. Nakakatuwa. <laughs> Pinapanood ko po kasi ito ng bata ako eh. Tapos meron pa siyang tugtog ng ano. Teka lang, na ano na ako, na-amaze lang ako.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kings and queens and bishops too. We want to wish the best to you. So wish day, wash day, what do you say, birthday? Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Two, <laughs> one, <laughs> bilis. One, two, three. Happy birthday to you. Kumanta ka. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ulit pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. <laughs> Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Daddy.
Thank you, thank you.
Oh, blow.
Kain na, kain na, kain na.